Hello guys. Hello guys. Ipaprank ko yung partner ko. Ayan, papakita ko sa yung boxer niya. Ayan, sandali. Ayan. Ito yung boxer niya. Ayan. Susuotin niya yan ngayon. Ayan ako, lagyan ko ng kuan. Lagyan ko nito. <laughs> Lagyan ko nito. Huwag kayo maingay. Lagyan ko nito. Lagyan ko nito. Tingnan natin mamaya. <laughs> Ano kaya ang anuhin niya? Ano kaya ang reaction niya? Patay. Punta pa naman kami ng simbahan. <laughs> Huwag na lang guys. Kasi punta kami ng simbahan. Ayaw ko magalit siya. Huwag na. Sunod na lang. Bye-bye.